Wala naman yung lolo mo, patay ka na.
Ito.
Indochina.
Folk. The chiefs are in the habit of using white umbrellas, for which reason The numerous price its pinnacle. The galleon trade would meet its decline with the establishment.
Yung detalye.
Hindi niya pinantay yung buhok.
Boss, ano gupit natin? Undercut, boss. Undercut. Tayo, biglang gumalaw, no?
Hindi ako ganunin.
Trumpo, oh.
No.
Okay na sana, kaya lang madungis sa magbenta, oh. Nakadikit doon sa isang siopaw.
Tapos, noon, yan din ang ginamit nila sa kalye, sa Intramuros daw. Yung sa nakasulat doon.
Pero as in, ito yun mismo, tol.
Oh, yan yung mismo.
Parang medyo soft yung ano.
Doktrina Christiana. Si San Lorenzo Ruiz ay Chinese. Bloodlines.